Napakalaki ng pera ng bansa natin, kaya nakapagpautang tayo ng ganon. Ngayon, baliktad na. Tayo ngayon ang nangungutang sa IMF.
Mhm.
Nung nilabas natin yan, parang napagtanto-tanto ng Pilipino na, ay, wala palang utang ang bansa natin, hindi pala magnanakaw si Ferdinand. Yung tatay ni Bongbong.
Hindi naman talaga, partner. 'Di ba isa pa yun sa mga naging alegasyon din noon sa termino ni former President Marcos Sr.
Yun yung binabanat nila, partner. Kasi nga naman, pilit nilang ikinokonek yung corruption sa tatay niya.
Mhm. At pilit nila rin kino-connect yung utang ngayon ng Pilipinas sa anak naman niya.
Oo.
Which is technically, kung pag-uusapan natin ang numero, partner, malinaw na malinaw na lalong lumaki ang utang ng Pilipinas sa termino ni Duterte, which is 7 billion.
Mm. Kasi nga, 7.2 billion pesos.
Mhm. Ang inutang niya.
Ay, not billion, trillion pesos.
Trillion pesos.
We are talking about not a billion pesos. We are talking about trillions of pesos.
Hmm. 12 zeros po yun, ha? <laughs> Kung bibilangin nyo.
Hindi biro yun.
Hindi biro yun.
Hindi biro yun, hindi biro yung pera na yun.
The question there is, saan napunta yun?
Nung nalaman na ng mga tao kung saan napunta yung pera ng taong bayan, tinadtad tayo ng bashing.
Mhm.
Yes, tinadtad tayo ng bashing. Tinadtad nila tayo ever, na ano, kasi ganito daw, fake news peddler daw tayo, di daw natin alam yung sinasabi daw natin, keso ganito, ganyan.
Mhm. Mhm.
Pero, ang point kasi natin doon, partner, is ipaabot sa kanila.
Yes.
At na-reach naman nila.
Yeah.
Tumama naman sa kanila.
Hindi lang din nila matanggap.
Baon na baon sila.
Sagad hanggang butot kaluluwa.
<laughs> Baon na baon sila sa sinabi natin na hindi nila matanggap na ano. Mas malaki ang inutang ng tatay nila eh.
Yeah.
Diba?
And despite of that, yung proyekto ng tatay nila na Build, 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 kung saan napakaraming project ang hindi natapos at hindi natuloy.
Yes, hindi natuloy.
May isa pa nga akong komentong sinagot dyan eh, kasi parang ang sinasabi niya is, natapos ang mga proyekto ni Duterte.
What? Siyam? Natapos?
Ito pa nga partner eh. May mga pondo daw po kasi. Pero ang salta ko sa kanya, yung pondo ba ay talagang napunta sa proyekto o naibulsa ng kumuha ng pondo?
Ayun nga nga.
'Di ba?
Diba? Yun
Kasi ang daming hindi natapos sa proyekto and everyone can check that in search engine. Malinaw sa Wikipedia, sa Google, kung ilang proyekto talaga ang natapos. And as of now, yung mga natapos na proyekto yun, unti-unti nang nagkakaroon ng problema.
correct. Mm.
Hindi tumatagal. So, lumalabas na substandard. O isa pa yon sa mga dapat questionin rin ng mga didilis. Tama pa ba yung pinapaniwalaan nila?
Kasi nga, they are blind. Sila yung mga nakakakitang bulag.